Tataikin lang natin.
Sige, iri mo. Eh, walang ano. Ba, tumae ka, Neng. Sige lang, tumae ka.
Tain mo. Itae siya pag natanggal yung tae niya. Mamaya.
Sige, diretso.
Ay la. Yan na.
Ito na, sige na, diretso. Sige, bangon ang ulo mo, bangon. Sige. Ayan na, sige. Huwag ganyan, huwag balikat. Ulo lang. Ulo lang, ulo, ulo. Ulo, ulo.
Ulo, ulo.
Ulo.
Tingin dito, hatak sa ilalim ng puwet.
Ulo lang, ulo. Yan lang.
Hatak sa ilalim ng puwet. Pataihin ko kay ate. May tae eh, ang dami. Sige, iri mo. Patae, sige. Parang yan eh. Sige pa. <clears throat> Todo.
Mm. Uy, ano ka dyan ha? Ito na yan.
Iri mo. Sige, dami. Sige pa. Dami. Sige. Sige pa. Dito na. Sige, isa pa.
Dahan-dahan yung bawi ah.
Push mo. Hatak dito yung kamay mo sa ilalim ng puwet, ha.
Dahan-dahan yung bawi.
Ito, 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 hawakan mo. Ito yung kamay mo kasi para may persa. Ayan, kabilaan.
Meron pa.
May tae pa.
Oh, meron pa.
Sarap ng tae mo eh. Bilog na bilog eh. Sige pa, iri mo. Sabayan mo sa Ate Burge para lumabas lahat ng tae mo. Isa pa. Sige, Ma'am Shi. Lapit ka na.
Bangon ang ulo, bangon ang... Yan.
Tingin. Ay, sistusin siya.
Ang laki nga eh.
Oo. Bilog yung ano.
Ganito yan kay ano eh. Ah, sige.
One more.
Sige.
Mahaba. Tingin ka kasi dito, Mami.
Teka lang, teka lang. Ah, teka lang, wala pang hilap. Pagka walang hilap, siyempre titigil ka.
Pahinga, ipon lakas ha.
Mm. Sabi mo kung ano nararamdaman mo, ha?
Ay, hilo, masakit ba to? Kahirapan huminga? Blurred paningin? Hindi. Magsasabi ka ha.
Huwag mong tinanong eh. Dapat sana dire-diretso ka eh.
Si Mami Birds.
Ayan na, ayan. Sige.
Mukha-mukha mo lang. Sige, hingang malalim.
One, two, three. Ire, bangon ang ulo.
Tingin ka kay baby.
Sige.
Very good. May sistusin pa.
Sige.
Kaya medyo ano pa.
Mm.
Sige pa, mami.
Sige, diretso mo lang.
Diretso pa. Push mo diretso, mami ko.
Hmm, pinipitin mo, day.
Ay, meron na yung magninang ah. Ang dami mong sumulims. Sumulims is the key.
Dede, de. Huwag mo isara.
Ire mo.
Huwag mo isara.
Pwede na. Push ko.
Ito lang, may ano pa ako. One more time. Dito pa lang, oh. Sige, umiri ka. Tingin dito. May sakit pa?
Nabubuhay na siya.
Kaya.
Sige, iri mo. Diretso. Sige, bangon ng ulo. Sige. Sige, diretso.
Huwag masyado. Yung ulo lang ibangon. Diretso. Ate, ito, lambutan mo kasi. Palambot. Huwag mong patigasin. Tapos ibuka lang na maayos. Angat ulo, tingin sa tiyan. Medyo iangat kunti yung puwet ha. Ganyan pag umire. <clears throat> Iangat kunti yung puwet.
Sige, diretso mo.
Yan, sige. Todo. Push pa.
Sa baba ka na eh.
Taas pa.
Hindi, ito na eh. Yung naka, naka, laki ng harang.
Sige na.
Ilan may oxygen?
May oxy.
Ha?
Meron. Pas mo na lang.
Ha?
Ha?
Hinihingal ka?
O, pahinga. Pahinga ka.
Oxygen ako?
Ito, lagyan mo para mabilis.